Si ate. Oo, matagal na yan dito. Sobrang tagal na. Kilala niya pa ex ko.
Pumunta siya dito.
Ano kayo? Boy, huwag na. Hi guys! So ngayon nandito kami sa restaurant sa Maginhawa, yung gubat na pagkain. So favorite food namin to since then pandemic pa lang. Wala pang pandemic na open na sila. Regular customer na nila ako. V V I P sila. <laughs> Ang daming pila pala pag itong oras, pag dinner around seven p m, eight. Kasama ko mag-dinner yung family ko. Wala lang, wala akong mag-vlog. So, samahan nyo lang akong kumain. Hindi to bayad, hindi wala tong bayad ha. Pero guys, ang daming artistang kumakain dito. Not celebrities. Um, kasi super sarap ng pagkain dito. Nakita ko sa inyo yung loob. Tara. Ang pandemic o pandemic, favorite na namin kumain ng gubat. Dun sa kabila ha. Dun sa may likod ng U P Diliman. Yung school doon, likod nun. Super sarap kasi ng pagkain dito. Lalo na yung um, sauce nila na yung hat, anong tawag dun? Basta masarap. So, yun lang. Si ate. Oo, matagal na yan dito. Sobrang tagal na. Kilala niya pa ex ko.
Pumunta siya dito.
Ano kayo? Boy, huwag na. O, ate, sa'yo na yung ano. Ate, bye-bye.